Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa para po ngayong August twenty-five, twenty twenty-four. Uh, sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago po lamang po dito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan po ay eight, twenty-five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numbers po natin dito. zero plus eight is eight, two plus five is seven, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, eight plus seven is fifteen. At seven plus six is thirteen. Ganyan din po sa bandang baba, fifteen plus thirteen is twenty-eight. At ayun mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-eight. At yun naman po ang kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. eight plus seven plus six is twenty-one. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Ayan, pwede, pwede na po natin itong matayaan. twenty-eight, twenty-one or twenty-one, twenty-eight. Ayan, pwede, pwede na po yan. At yan, two digits din po sila, twenty-one and twenty-eight. Kaya simplify din natin yan bago natin ito sumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa twenty-eight, two plus eight is ten. two digits din po yung ten, kaya ito ay sisimplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. At ito po ngayon ang ating isusumada, three at saka one. Unahin po natin isumada ang three, kukunin muna natin yung twenty-one. Ayan, twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dito yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve, one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa one, kukunin muna natin itong ten, sumada G, one plus zero is one. At itong twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin po dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten at thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numerong nakuha natin sa atin pong sumada para po ngayong August twenty-five.
Meron tayong tres, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, one, ten, twenty-eight, nineteen at thirty-seven. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng twelve, twelve and thirty-seven. Then ten at twenty-one, then nineteen and thirty. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating nakuha at pwede, pwede rin po natin matayan yung mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung sakali lang pong nagustuhan nyo naman po itong mga sample natin. O di naman, di naman kaya dito po sa taas, dito po kayo makakuha o pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August twenty-five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.